Pila gani ni? Ay, fifty, no? fifty ang kilo. Sa December ani, perti na ning mahala. Sig isang piraso ani <laughs> fifty na. O sa December, ganyan pa naman. Perti ng mahala, mahal na kaayo pag December. Bumili kami dati isang avocado, umabot siya ng seventy plus. Yaahak. Bakit nga ba, no? Kasi katwiran ng mga ano, tindero, ng mga nagbibinta. Once a year lang sila malaki kumita ng mga ganito. Grabe katamis. fifty ang kilo. Marami-rami rin siya. Sa December nito, isang piraso siguro na mga fifty <laughs> or forty. Yan, mga ganyan, forty. Mag-aaway yung dalawa na naman, oh. Hoy, pagpuyo mong duha, ha? Pagpuyo mong duha. Wala talagang magawa. Yung maliit.
Kaya sweet up.
Mm.
Ano isa?
Mm.
Ano?
Ayaw nga niya, Choy. Ulit. Mm. Ah. Latag na nimo yung sabaw.
And then?
Mm.
Yatag na?
Mm. Ikaw na sa Aston. Hindi na anong tira.
Ah, yatag na.
Ayan siya.
Ulit.